Habang wala si Meme Vice, present naman si Kuys Vhong sa pang-aasar kay Kimmy. Tuwing lunchtime, may ka-video call daw umano ito sa dressing room. Walang iba kundi si Paulo Avelino. Ang galing bumanat, huli na naman tuloy. Panibagong ayuda. Kahit hindi nagkikita, basta may pagkanito, ang KimPau, bentang-benta sa lahat. Ito nga ang ilang reactions ng fans. Kinareer na talaga ng KimPau ang getting to know each other. Walang palya sa pagkikita. Tapos may pa-update pa. Video call tuwing lunchtime, ang sarap ma-inlove. Parang hindi napapagod sa trabaho ang KimPau. Nawa, hindi sila bumitaw hanggang dulo. Sila na ang magkatuluyan para umiyak lalo ang mga bashers na pilit na sinasabi na scripted lang ang lahat. Hanggat walang kasalan na nagaganap, hindi kasi sila titigil. Excited na kami na mag-react ang mga bashers kung ganyan. Ayon pa sa isang komento, naku po, sa ibinuking ni Kuys Vhong, panibagong gigil na naman ang mga bashers niyan. Every time kasi na may balita sa KimPau, number one ang mga bashers na kumakontra at may nakaabang na mga comments. Ganyan sila kaalerto sa idol namin. Ganyan ang trabaho nila, ang maliitin at manira. Kaya tatawanan na lang namin. Ilan lang yan sa mga say ng fans. Kayo guys, may, may say din ba kayo?